Guys, welcome to my channel, KUWAITENA VLOG. <laughs> Mag-tour tayo sa kwarto ko kasi may ipapakita ko sa inyo may bagong new, new ring. Dati wala tong curtain, ngayon may curtain na. Siyempre. Yan. Dito ako kumakain pag gusto kong mag magkain sa loob ng kwarto ko. Pero kung may kasama ko doon, doon ako sa labas, sa kusina. Ito, may mini table. May ano ko dito. Pang ano, pang fan. Tsaka little flower. Tiny flower, color white. May lampshade din ako. Ito, ito. Ito. Yan. Ring! Di ba nice? Yan. May bago akong curtain. Kasi dati wala yan. Kakainis pag seven na kasi seven thirty ako gumising to seven. To seven thirty. Gusto ko talaga matulog pa. Nakakainis kasi lumalabas yung araw dyan. So, ma-feel ko yung init sa labas. And then, I have new bedsheet. Yeah, I have new bedsheet. So, may extension wire din ako. Gusto ko mag-charge, charge. Um, may tray din ako. Yan. Guys, say my easy, very cold. So, my cabinet. Ito uniform ko. Ito, mga pajama, panglamig. And to, pagkain na sweet. Yan, gusto ko kumain ng mga sweet. Yan. Ito, manicure set ko. At saka yung pang Pinas, pang baggage. Yan. And then, yes, I have little ducky. Siya yung nagbabantay ng inodoro ko. Bawal mag, na hindi mag-flush. Ayan. Yes. May flowers din ako. Ayan. So, ayan. Di pwede mawala ang cream silk. Ayan.
Yan. Di ba nice na siya? So, ipatayin natin ang ano. I-turn off natin na. Yan. Tsaka dito. Yan. Ako pag gabi. Yan ang kwarto ko pag gabi. So, may sleep ako sa outside. May sleep ako sa inside. Tsaka sa ano. Yan. Please watch my KUWAITENA vlog. Yan. Ito, bakit may upuan ako dito? Kasi gusto ko easy yung pag, ano ko dito, pag galing sa taas. Yan. Yan, may luggage. May luggage sa lalim. Yan. Happy watching.